Universal. Ayan guys. Uy, may birthday. <laughs> Ay, ay nag-celebrate og birthday. Ayan guys, kalaagan jud nako. Alam nyo ba kung anong oras ngayon sa paglalakad ko dito? twelve in the morning. Ayan. Universal. <laughs> Ah, <laughs> lamig pa kaayo ang ano. Nanira na, nagsarado na po ang ano, mga mall. Habang ako po ay naglalakad. Ayan guys. Sarado na, wala nang tindero. Ay, meron pa pala nagtitinda dito sa kalye. Natatawa ako sa ginagawa ko. Kaya ano ni sir nga. Ang ganda doon, oh. May nag-celebrate ng birthday. Shortcut lang ko. So, ayun guys, dito nag-shortcut ko kasi pagdadaan ako doon sa harapan ng building, makikita ako ng mga tao doon. Anong klase itong babaeng to? Anong oras na kaka... Ngayon lang umuwi. Yan, church po yan guys. O, yung kung naalala nyo, I think two months ago, pumunta po ako dyan <laughs> para di ba? Doon doon banda. <laughs> Madilim nga lahat. Yung building, oh. Nasa likod po ako ng Deloitte Hotel. Parang natatawa ako sa sarili ko. Di ko alam kung natatakot ako o natatawa ako kasi may nagdi-date po doon banda sa likuran ko. O, di ba? Madilim. <laughs> Alas dose na po mahigit dito guys. Diyos ko. Tignan natin kung anong sasabihin ni sir ngayon pagdating ko. Are you okay, Roslyn? <laughs> Nauuwi ka ng ganitong oras sa bahay. Diyos ko, Lord. Pero it's very safe naman dito guys. Kasi wala ka namang makikita na mga lalaki dyan na lumalakad-lakad o. Meron man yun, may kadate sana all. Ayan, naglalakad silang dalawa, mag, uh, jowa. Sana all ka na lang na may jowa, ano.
Hmm. Hmm, sana all may joke. Hmm. So, maliwanag na dito. Pero nandito po talaga ako sa parking lot. <laughs> Parking lot ng Delight Hotel. Oh, dito ako dumaan kasi pag doon ako sa harap dumaan, makikita ako ng <laughs> mga sa, ang daming sasakyan doon. Tapos sasabihin, ano nangyari sa babaeng to? Anong oras na ngayon? Madaling araw? Saan kaya galing to? <laughs> So, ayan oh. Ayan po ang hotel. Ayan. So, malapit na po yung condo namin ni Sir. So, ito po guys. Hindi ko na po ito uulitin na aalis ng bahay ng ganitong oras. Although, sabay po kami ni Sir kagabi, kagabi umalis ng bahay kasi siya, invited din po siya ng kaibigan niyang mag-dinner. So, ako din, ini-invite din ako. So, ang masaklap ngayon, dahil kakauwi ko lang, sana magsabay kami ni Sir ngayon pagdating ng bahay. <laughs> Akala ko si Sir na yun. Mamaya ko na siya tatawagan pag nasa ano na ako. Try ko mo tingnan yung susi ko kung nandito. <laughs> Kasi para di ko na siya madisturbo. Oh, ang hirap kasi kung tatawagan ko pa siya, di ba na, oh, sir, buksan mo ako, nandito ako sa, gaw- sa labas. <laughs> My God. Mabuti na lang dala ko yung susi ko. Mm, yung, so, yung attire ko. Hindi ko din dinala itong susi. Ah, ang pusa. Ang lamig-lamig pa naman ng daan. Oh, yung pusa, pagala-gala din siya. So, tayo po ay malapit na. Ayan, stop daw. Wala na po masyadong naglalakad. Para, wala talagang naglalakad, ako lang. Sino bang maglalakad ng ganitong oras, guys? So, tatawid tayo. Ayan. <laughs> Titignan natin kung nandito ba yung sasakyan ni Sir. Sir, sana nandito ka. <laughs> Sana hindi pa si Sir nakauwi, guys. Kasi nakakahiya. Anong oras na ngayon? Madaling araw na, saka pa ako umuwi. Hindi, hindi naman ako lasing. Wala namang inuman doon. Tsikahan lang, gano'n. So, nandito na po ako sa bahay. So, yung susi natin. Kailangan ko gawa ng video. <laughs> Para alam talaga kung ay, thank you. So, ayan, naka ano ng C C T V. Bubuksan. Ayan, nakabukas tayo. Ayan, nandito na po ako sa loob ng flat namin, guys. So, ayan, oh, sarado na yan. So, pipindutin natin.
Ayan, Lord. Sana po ay <laughs> sana po ay hindi ako naunahan ni Sir umuwi. Ayan, nandito na ako sa loob, guys. Sa ground floor na po to. Oh, sana. Sana, sana. Oh my God. So, papasok tayo. So, pindutin natin ang number six. Ayan, number six na po tayo, guys. Oh my God. Hmm, sana ano. Pero tatawagan ko muna si Sir kung nasa loob na ba ng bahay. <laughs> So, nandito na po ako, guys. Number four, number four, number five, number six. Oh my God, kinakabahan ako. <laughs> Umuwi ka pa. Aray ko. Ay, ang dilim. So, nandito na ako sa loob.